Magtago na kayo, andyan na si Bombay. Magtago na kayo, andyan na si Bombay. Andyan na si Bombay, magsipagtago na kayo. Ha?
Hello, my friend. Bakit sila tago?
<laughs> Bombay, Bu, kailan ka dumating? <laughs> Andun sila, oh. <laughs> Nagtatago. Ayun, oh. <laughs> Ang bibilis tumakbo. <laughs> Nagtatago. Dumating ka lang, nagtago na. <laughs>